Guys, so, yun yung ibabaw niya. Grabe ang lakas ng ano, pababa niya. Yan. Ito yung pinakang top niya. Pinakang taas niya. Walang ano, walang naliligo kasi sobrang lakas ng alon. Pag medyo payapa na yan, may maliligo na dyan. Dati maraming naliligo dyan. Ngayon, wala. Baka pinagbawal ng bantay kasi sobrang lakas ng agos ng falls. Grabe ang lakas. Ngayon, pupunta kami doon sa dulo. Titingnan natin kung maganda yung tubig doon. Ipakikita ko rin sa inyo. Ayan siya, ang ganda talaga, grabe. Hindi nakakasawang tingnan. Sana nga maabutan pa to ng mga susunod na generation natin. Huwag sanang masalaula. Ang ganda kasi, ito na lang ang magandang tanawin na malapit dito sa Maynila eh, at Quezon City. Ang Wawa Dam.